Pero
'Di ba? I honestly said that. It's true. Tingnan mo yung mga artista ngayon, yung mga bata, bata pa lang operada na, retokada na.
Totoo naman, yes, oo.
'Di ba? Tapos pag lahat sila bumati sa akin, parang, 'di ba yun yung bumati sa akin kanina, sabi ni Pinky, "Hindi Mars, yung isa yun." Hindi, yun yung nag-hello kanina, hindi, yung iba yun. Sabi ko, "Ba't kasi pare-pareho yung mukha nila?" Eh sabi, baka naman pare-pareho yung makeup artist, so pare-pareho yung doktor.
Magkakam
Yes.
Eh, but you'll be surprised naman, di ba? Parang pare-pareho sila ng cheekbones, pare-pareho ng ilong, pare-pareho ng chin augmentation.
Parehas ng ilong.
Sabi ko, bakit nung panahon namin, it's either maganda ka, artista ka.
Oh.
Oo.
Or pinabili ko ng suka, naging artista ka, komedyante ka. Eh ngayon, kahit naubod ka ng syongs, pwede ka na, di
Pwede.
Totoo naman, true.
ba? O ano ba nauuso ngayon? The before and after.
Yes.
Mm.
Ayoko namang malagay sa before and after. Tingnan mo yung before and after ko, yun pa rin.
Oo.
Yeah, oo.
Yes, tama.
Saka hindi kayo magkakamukha nung araw,
<laughs> Undated.
Correct.
Oo, iba-iba
'di ba?
O iba naman ang mukha ni Lorna sa
itsura.
Yeah, totoo yan.
Oo, ni Snooky, ni Maricel.
akin, iba naman ang mukha ni Snooky, ni Maricel. Pero sabi ko sa era namin, hindi uso yun. But now, tingnan mo, manood ka ng TV.
Iisa ang mukha.
Parang ito ba si ganyan? Di ba yun yung bida ng ganyan? Sasabihin ng PA ko, hindi, yung isa yun. Hindi, di ba yan yung bida ng ganyan? Ba't pareho yung mukha? Kasi nga, pareho yung doktor.
Yeah.
Correct. Ay.
But I didn't name names.
Yes.
Oo.
Kasi sa totoo lang, I have never met Jane De Leon in person. I have never met, sino yun?
Natumbok.
Alex Miro in person.
Yes, Alexa.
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 I've never met them. So it's not true na pinangalanan ko sila.
Yes,
That's putting
Ah.
kumbaga
words into my mouth.
Ah, binanggit.
ano, ginamit lang nila yung quote mo na parang pare-pareho na yung mga mukha ngayon dahil nga ano.
O ba, oo, sige, tanungin kita, totoo ba o hindi?
Totoo talaga.
O, hindi ba minsan na may mistake mo, ah, hi, ay, sorry, iba pala yung name mo. Eh kasi kamukha mo yung ganun, parang pareho.
Pero habang sinasabi mo yan ngayon, sila rin yung naiisip namin.
Sila ba?
Oo.
Hindi, kasi ginamit talaga yung quote mo na yun, Miss
<laughs> Totoo naman eh.
Sa kanilang dalawa, ah.
D, sa pagko-compare sa kanilang dalawa.
Actually, may isa pang pair na parehong-pareho yung mukha nila. Na napagkamalan ko rin na siya yung bida nito.
Hmm.
Tapos sabi ng PA ko, hindi, siya yung isa. Ba't pare-pareho yung issue? <laughs> Parehong-pareho. Kasi pareho silang may chin augmentation. Pareho silang naka-cheekbones. Pareho silang na, pareho sila ng ilong.
Yun na.
Baka hanapin nila yun sa House of D, yung Dina Bonnevie na ganyan.
Grabe. But
Ganon.
Oo.
Ba siguro pag nagkaroon kami ng episode about plastic surgery.
Oo, bongga yun, 'di ba?
Maganda yun.
Should you or should you not? Tapos tanungin namin, Oyo, anong feeling mo kung magpa-plastic surgery si Tin?
Oo.
Or
Kailangan. My
Kailangan
nalaman mo,
God, kailangan pa ba?
ba?
hindi, or nalaman mo after so long na lahat pala yun ay plastic surgery pala. <laughs>